So yan guys, good morning. Isang magandang umaga sa ating lahat. Ah, maganda rin ang panahon. Kaya makakapagpintura kami ng court ngayon. Maya-maya kami pipintura nitong flooring kasi basa pa. Yan, yung flooring na yan. Maya-maya pa namin yan. Unahin ni Foreman, Core T V yung ano, yung pader daw. Pinturahan niya na yung pader na yan, pader na yan. Para tapos na to. Yan. Yan, pipinturahan ni Core T V yan.
Morning guys.
Hmm. Yan.
Happy Tuesday morning.
Happy Tuesday morning, mga idol.
So, ito pa rin tayo, pintura pa rin.
Pintura na naman. Ano kaya? Hindi na bumitaw?
Hindi na.
Ah, blue na ba kagad ang titira mo dyan?
Hindi, puti.
Ah, puti.
Oh, hindi na ito bibitaw, hindi katulad niya.
<laughs> Mukhang may hugot ka ngayon, pre, ah.
Oo.
May sama ka ba ng loob?
Wala naman.
<laughs> Makapit na yan, makapit.
Makapit.
Oo. Ito na kasi yung semi-rubberized syempre, no?
Ah, uh, epoxy namin.
Oo, epoxy enamel daw. Ito, itong mga nasa flooring na yan, mga loads. Epoxy enamel din. Ito, itong, yung mga ano na yan, epoxy enamel yan. Ang nilagay namin dyan. Yung una kasi yung nilagay namin dito, ano lang, water base. Eh, hindi pala tatagal yun sa ano, ulan init, yung water base na yan. Kailangan pala talaga ng epoxy enamel para talagang kapit na kapit siya. Tutuyuin ko lang muna maigi ito, itong flooring mga lods, para pipinturahan rin namin yan ng blue. Blue muna na lahat. Blue, tapos yung ano na, yung logo. So ayan mga lods, ito muna ang gagawin ko ngayon. Pupunasan ko muna, pupunasan to para matuyo. Saka matanggal yung mga dumi-dumi. Para pag, uh, pag pag-apply namin ng pintura, kapit na kapit talaga. Siguro mga nine or ten mag uh, ano na kami ng pintura dito. Na kulay blue. Ito yung kagahapon na binili namin sa Gumaca pintura. Ngayon na namin ano, baka mag-overtime. Pag hindi umulan mamayang gabi, yan, babanatan namin kasi hindi rin kayang magpintura na magpintura ngayong umaga pag ganyan ang araw. Sobrang init. Medyo nakakaano, nakakapaso ng balat mga idol. Pero pag hindi umulan mamayang gabi, yan, magpipintura din kami mamayang gabi.
Medyo masakit lang sa ilong yung pintura, ang tapang. Hindi kagaya ng rain or shine lang. Pag ito, sobrang ano, sobrang ano ng amoy niya.
Manong, yung mga ano lang ha.
Masakit sa ulo.
Yung mga hindi na pwedeng gamitin ng gagawin ko na lang. Diba?
Okay.
Kasi sabi naman eh, yung mga halaman
Mamaya ulit mga idol. So guys, yun na nga ano. Isang magandang hapon ulit sa ating lahat. Ah, ito na nga pala yung nagawa namin kaninang umaga. Ngayon kasing ano, itong alauna, hindi na kami nakapagawa kasi umulan na naman, mga lods. Kaya ang naging trabaho lang namin dito, ang nagawa namin, ito lang oh, pakita ko sa inyo mga lods yan. Yung blue na yan, yan, napinturahan namin yan na blue na yan, blue. Yung blue lang na yan ang napinturahan namin. Tapos tong ano, pader. Itong pader na to, yan, pakita ko sa inyo. Yung pader na yan, yan, napinturahan din ni Cortv yan, hanggang doon sa dulo na yun. Yun. Tapos tong blue, ito ang nagpinturahan din namin. Hindi na kasi kami na nakagawa mga lods nitong alauna, gawa ng umulan na naman. Yun talagang panahon dito. Sa umaga, ang ganda ng panahon. Ang ganda ng sikat ng araw. Nakapagpatuyo pa nga kami nitong flooring kanina eh. Kaninang umaga. Di, ano, mga hanggang alas siyete yata, eh, alas otso, alas nuwebe, alas diyes yun, pinatuyo namin, pinunasan namin. Ang ganda ng panahon, mainit. Tapos pagpa-, pagpasok ng alauna, mga lods, yung alauna, di, kumain kami. Tapos naman namin kumain, umulan naman. Yun, kaya hindi na kami nakapagawa. Ito lang nagawa namin yan. Ito lang yan, yung blue na yan, yung blue. Yan, ganyan lang kalaki yung nagawa namin pinturahan. Kung hindi sana umulan mga idol, siguro tong buong court na to, yan, yung buo na yan, napahida namin siya ng blue. Siguro bukas na lang din siguro. Bukas na lang siguro kami mag, ano, magtutuloy ulit ng pintura dito kasi hindi rin naman pwede magpintura pag ganitong maulan. Mabuti nga yung blue na ipinahid namin bago umulan, umano na siya, kumapit na siya, tumigas. Pero hindi talaga siya bumibitaw mga idol. Hindi siya kagaya nung mga unang pintura na ginawa namin dito. Pag kagaya nito. Kasi wala pa yatang isang oras, umulan na. Pero itong pintura na to, medyo maano pa, malambot pa. Yan, oh, tingnan nyo. Oh. Yan. Pero ngayon, kahit tabakan mo siya, hindi siya talaga kagaya nung dati. Effective talaga tong pintura na to mga idol.
Ito talaga pang ano, pang outdoor siguro talaga yung pintura niya, pang ano, pang pang outdoor. Kaya yan. Bukas na lang ulit siguro kami, mga lods. Pa, para mapinturahan namin to. Tapos yun, logo na lang. Tapos ng logo, pwede na ulit tayo maglaro, mga idol. Okay, thank you.